Yes, hello guys. Welcome to my vlogs. Yan, uh, my videos for today. Uh, nandito po kami sa uh, Pants Department. Yes, so yan, nandito po kami ngayon. So bilihan po ito ng sari-sari po. Yan, may mga damit.
Ano naman palagay mo yun sa akin?
Yan. So sari-sari, may mga damit po at saka pantalon po. Yan. So, yan. May mga long sleeve. Yan, may mga bags. Yan, ito po yung mga bag. Yan guys. Ah, ito naman po yung mga long sleeve na pamaong po siya. All the girls. Yan. So ito po yung mga aking kasama. Namimili po sila. Ah, so ako po ay nagbibideo lang. At ako po ay walang pera. So yan po. Oh, pili, pili. Yan, ah, habang ako ay nagbibideo. Habang sila naman ay pumipili. <laughs>
Pala naman.
Pumipili, wala namang mapipili.
So ayan po ang Doña Alfreda. <laughs> Ayan, ah, ito po yung si Doña Lynn. <laughs>
Dunyang walang para. Uy, maganda sana ito. Kaso,
Ayan po ay si Ma'am Marimar. Ayan.
Laki nga, oh.
Busy po siya.
ay kung pwede ba ito isukat?
Yan, hindi ko na po siya abalahin pa na.
Kaya nga, dapat pwede isukat eh. Baka may fitting room <laughs> dito.
Wala. Wala sa pita.
Pero parang ito kasya naman siguro sa
Ayan.
Ano yan? ten?
So ito ay na sa Arab Mall pa
Mali kayo.
ay, ten.
rin kami.
Mas maganda
Parang kasya naman.
Super laki po dito ng Arab Mall.
yung maluwang. Mas maganda. Ito na sa iyo. Kunin mo to.
Yan.
Ano yan?
twelve.
Malaki man yan sa'yo. Hmm?
So ayan po. Ayan.
Oo, twelve. Mas maganda yung ano.
So ayan po ang mga damit. So iba't iba po ang mabibilihan dito. So ayan. Okay, bye-bye guys. Thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel, Kaagapay Jerry Vlog. Uh, please po, po uh, pindutin niyo po ang bell para po lagi po kayong updated sa aking mga upload videos. Yan. Okay, bye-bye guys and God bless.